Nagtatanong talaga kung bakit patuloy na nananalo ang mga Romualdez sa Leyte. Kasi ganito po yun. Tuwing election, national election, di ba? Or local election, ang mga botante talaga sa Leyte, lalong-lalo na sa District one, ay talagang umuuwi kami ng Leyte para bumoto. Hindi kami nagpaparehistro sa Maynila or sa ibang lungsod. Bakit? Bultuhan po kasi ang pamimili ng boto sa probinsya namin sa Leyte by family. Kasi malaki po ang bigayan, di ba? Malaki po ang bigayan. Kaya patuloy silang nananalo. Sino ba ang lalaban sa pamilyang Romualdez? Eh, masyadong malalim ang kanilang bulsa. Hindi namin alam kung saan galing man yang pambili nila ng boto para manatili sila sa posisyon na yan.